Yo, yo, yo! Guys, malapit nang matapos. May sahig na oh. Ano na lang, bubong na lang to o atip. Atip na lang ikabit nito mamaya. Oh. Pwede na tulugan ang kambing. Mamaya guys, matapos na to. Yo, yo! Ito na guys, meron na siyang yero. Kaso yung yero nito eh sira. Pagsamantala lang muna kasi mainit pa ngayon, hindi ma pa nag-aulan, hindi pa yun siya nag nagatulo. Yo. Malapit na. Kunti na lang. Yo, yo. Ito na, tapos na. Mm. Grabe yung hangin dito guys. Chuchu. Ooh. Ooh.